Ipinatigil pansamantala ng National Historical Commission of the Philippines ang konstruksyon sa Army and Navy Club compound dahil may nilabag na probisyon sa conservation and restoration ang developer nito. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Nagpaalam, pinahintulutan ngunit hindi sinunod ng developer ng Army Navy Club Building ang kasunduan sa National Historical Commission of the Philippines tungkol sa isasagawang renovation sa makasaysayang gusali. Bagamat may ipinakitang structural study sa kabuuan ng building ang developer na nagsasabing delikado na ang ilang bahagi nito, tanging ang annex lang muna ang pinayagan ng N H C P na galawin dahil hindi ito orihinal na bahagi ng main building. Gayunpaman, habang ginigiba ang annex building, ay ipinatanggal na rin ng structural engineer ang ilang bahagi ng main building.
Binibigyan lang namin sila ng permit doon sa dismantling ng annex building, which is not part of the original structure, uh, of the original uh, main building, main building or original building of the uh, Army Navy Club.
Dapat nagpaalam.
Oo, ngayon sabi namin, in fut- any future development doon sa main building, dapat may proper coordination sa amin or magpe-present na naman uli sila ng another study or uh, well analysis on that. Pero hindi, parang sinortcut nila na nag-ano na kaagad sila doon, uh, with of course with the advice of their structural engineer.
Hindi rin naglagay ng karatula o tarpaulin na nagsisilbing public announcement kung bakit may ipinapagawa sa Army and Navy Club building.
In the absence of that, siyempre, ah, maraming papasok sa isipan ng uh, dadaan doon, lalo na yung mga concerned uh, citizen, na baka na nga gigibain yan, ano.
Batay sa plano, ibabalik ang dating itsura ng gusali na gagawing isang boutique hotel. Ang Oceanville Hotel and Spa Corporation ang developer at kinuha nito ang serbisyo ng architectural firm na Palafox Associates at A M H Engineering Consultant. Humingi na ng paumanhin sa N H C P ang developer at nangakong hindi lalabag sa mga probisyon ng conservation and restoration. Nag-issue ng cease and desist order ang N H C P kaya sa ngayon tigil muna ang konstruksyon sa historical landmark hanggang sa maipresenta ng developer ang final development plan. Ngunit kung hindi pasado sa N H C P ang plano, hindi pa rin papayagang masimulang muli ang pagtatrabaho. April nineteen eleven, ginamit ng Manila Army and Navy Club ang gusali. Ang Army and Navy Club ang kauna-unahang American Social Club na naitatag sa bansa na dati ay para lang sa mga Amerikanong sibilyan at sundalo, ngunit sa kalaunan ay binuksan na rin sa mga Pilipino. April nineteen ninety-one nang ideklara itong National Historical Landmark of the Philippines. Kanina, ininspeksyon ni Senate Committee on Education, Arts and Culture Chairperson Senator Pia Cayetano ang gusali. Aniya, posibleng sa ginawa ng developer may natanggal sa historical parts na dapat sana ay na-preserve.
Ito po'y um, original na bakal na galing dyan, ano, pinulot ko lang dito. So, na ano na to, nabakbak na, pinulot ko na lang. Ito palang bakal, kung makikita nyo nakadikit dyan, pagka structurally uh, makita ng mga engineers na mahina na ito, dahil maganda ng teknolohiya natin, ini-injectan na pala ito, ini-injectan na pala ito ng pangpa-solidify. So in other words, sa ganda ng technology ngayon, hindi na to kailangan sirain. Mape-preserve talaga to.
Hindi ikinakaila ng N H C P na kulang sila sa tauhan upang i-monitor ang lahat ng historical sites sa buong bansa, kaya hiniling nito ang kooperasyon ng publiko sa pagbabantay. Victor Cosare, U N T V News, Worldwide.